Hundreds of auditions, three tries to win the crown. Now I'm here. All my life, I find ways to make it. So when it comes to my
No, may pagkakaiba ng level ng mga ano na yan.
Masarap pala na. Hindi. Labor? Ano pa ba iba?
Labor tsaka mason lang naman ang pangkaraniwan eh. Pinaka pinu labor, mason, pinaka pinuno nila foreman.
Mm.
Foreman, sasabihin ng engineer sa kanya. Sabihin pala ng engineer sa foreman, oh, ito gagawin nyo ngayon ah.
Mm.
Kailangan matapos ito ngayong araw na to.
Mm.
Foreman naman, sasabihin niya dun sa mga tauhan niya, kay ikaw, mason, kailangan ka dun.
Mm.
Kasi specialized yung ano eh, yung mason eh.
Mm.
Ibig sabihin, sanay na siyang magpalatada, mga mag, ano ng mga kung ano-ano. Di kagaya ng labor, labor, labor all around eh.
Oo.
Mula sa hakot, halo, buhat.
I lost another fight, lost to myself, but I'll just start again.
Kumakain pa ng chocolate yan.
I keep falling down, I keep on hitting the ground, but I always get up now to see what's next. Birds don't just fly.
<laughs> Hinahanda ko pa lang yung pampaligo niya. Tapos sumampa na doon. Teka, alisin natin yung diaper mo. Alisin mo yun. Ano, Tootsie? Lalagyan ko pa ng tubig yan eh. Oops! <laughs> Oh, wag mo munang, wag malikot. Sit down. Ashley. Ay, natatakot ako sa'yo. Sit down. Ay, tama na. Wala na, wala na. O, sige na, ligo ka. Nakikita niya yung sarili niya.
Nag-enjoy ka naman dyan. Ayaw na lumabas. Kaya lang ala tayong pwesto eh. Sarap ng tulog ni Tootsie. Hey guys. Ang galing talaga ng oil control sa akin ng Revlon. Kanina pa to eh. Mga nine. Pero ngayon pala ako nag-oil up. Gising na si Tootsie. Tootsie. And let's eat. Ano to? Hopia baboy. Halika dito. Tootsie. Ay, nako. Hmm. <laughs> Ay, Tootsie. Ang haba talaga ng pilik mata nito.
Cheese and sprinkles.
Oo.
It's a minute.
Oh, ang init. Bilis, bilis, bilis.
Okay ka lang? Madali. Dali. Parang nagdala kang payong. Hindi ka na, mainit. Binuhat ko na, mainit eh. Gutom na gutom ako. Tinatamad pa naman ako magsaing. Halika dito, Toots. I'm hungry. Hindi ko kayang tiisin to. Manginginig na naman yung kamay ko. Napunasan ko yung lamesa. <gasps> O, oh, diba? <laughs> Wala lang, nanibago lang ako. <laughs> Kasi hindi ko pinupunasan yan talaga eh. Eh, since doon naman kami lagi kumakain sa loob. Yung table doon ang pinupunasan ko lagi. Ayan na, attack! Nako, Tootsie! Magsasaing muna ako. Grabe, ang sakit ng ngipin ko. Sakit ng ngipin ko talaga. Inom na ako ng mefenamic. Pag kasi may nararamdaman akong masakit, lagi akong, lagi ko na iniinom ng gamot. Ayokong ano, ayokong lumala kasi hindi pwede, hindi ako pwede magkasakit. Wala kasi mag-aalaga kay Ashley. Di ba wala kasi kaming kasama dito, kami lang ni Ashley. Hangga't maaari, ayokong nagkakasakit ako para maasikaso ko siya lagi. Ito lang iniinom ko pag masakit ngipin ko. Minsan, Dolfenal. Tapos, pag hindi naman masyadong masakit na masakit, mefenamic lang na ano, yung mura lang. Kasi ang Dolfenal, seventeen pesos ata eh. Inom lang muna ako nito. Tapos tinatamad na ako mag ano, magluto ng ulam. Naantok na ako kasi talaga. Kasi sumakit lang yung tiyan ko. Gutom na gutom na ako. Si Tootsie eh. Naantok na din siguro yan. Hindi kasi nag-nap ng hapon yun. Ang sabi niya, bigay sa akin yung pacifier niya. Pag kinukuha ko, umiiyak siya. Ngayon, kakain na lang kami mamaya. Tapos, tulog na rin. Naantok na ako. Good night na. Bukas na lang ulit. Hi! Ay, nako! <laughs> Oh! <laughs> Halika na! Subo! Kumakain kami, laro ng laro tong batang to. Halika na. Ah.
Ay, nako. Ay, nako. Ay, ay, ay. Ay. Ay, bata. <laughs> Wala ito pag hinahabol, lumalapit pa sa nangahabol. Ay, nako. Ay! Halika na, subo na. Kain na tayo. Hoy. Tutsi. Hindi ka pa napapagod, ah. Hindi ka napapagod. Ha? Ay. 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 Ayan ako. Oops. Toink ka na ba yan, Toots? Ay, ay, ay. Ano ba yan? Baka magtumbling ka na. Nakakatakot mabali yung batok mo. Ah. <laughs>